Binatilyong magtatapos na sana sa junior high school, patay matapos barilin ng riding in tandem sa Basilan.
Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang isang labing-sais anyos na lalaki matapos malapit ang barilin sa Tipo-Tipo, Basilan. Kinilala ng mga otoridad ang biktima na si Fadzri Ismail, junior high school student. Ayon sa Tipo-Tipo Municipal Police Station, dadalo sana si Ismail sa practice para sa kanyang moving up ceremony nang maganap ang pananambang. Sa kuha ng C C T V, nakaupo sa motorsiklo ang biktima sa labas ng mini gym ng bayan nang dumating ang isang riding in tandem na sakay ng isang motorsiklo. Tumigil ito at bumaba ang angkas at malapit ang binaril ang biktima na dahilan ng agad niyang pagkasawi. Mabilis namang tumatakas ang mga salarin matapos ang pamamaril. Rido o alitan sa angkan ang nakikita ng pamilya ng biktima na ugat ng krimen. Patuloy ang investigasyon at pagtugis sa mga suspect.